Nagsimula na bumisita ang ilan nating kapatid sa Bagbag Cemetery sa Quezon City. Gusto kasi nilang umiwas sa buhos ng tao sa Undas. At para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Quezon City si Ian Suyu. Ian, gaano karami na yung tao dyan ngayon?
Gretchen, Jess, ngayong araw mangilan-ngilan pa lamang ang mga bumibisita para dalawin ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay dito sa Bagbag Public Cemetery dito sa Quezon City. Pero kaninang umaga nga, no, nakausap na natin ang ilan sa ating mga kapatid na bumisita rito. Si Aling Merlin kasama pa ang mga anak at apo para dalawin ang yumaong asawa. Malinis at bagong pintura na rin ang puntod nito. Si Purisa naman nagpipintura mismo ng pwesto ng kanyang mga anak nang maabutan ng aming team. Tinaon niya rin na kaarawan ng kanyang yumaong anak. Hanggang October 30 na pinapayagang maglinis at magpintura ng puntod ang mga tao dito sa Bagbag Cemetery. Paalala lang din sa mga kapatid nating balak bumisita, bawal ang pagdala ng mga matatalim na bagay at mga flammable materials. Bawal din ang paninigarilyo at ang pag-inom sa loob ng sementeryo. Maging ang pagdadala ng speakers, pagsusugal ng mga sound system na posibleng magdulot ng ingay. Gretchen, Jess, noong nakaraang undas, noong Undas 2022, tinatalang umabot sa 48,000 yung dami ng mga bumisita dito sa Bagbag Cemetery at inaasahan nila na magsisimula na rin ang pagdami ng mga taong bibisita rito pagdating ng Biyernes. Yan ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa inyo, Gretchen, Jess.
Maraming salamat sa update, Ian Suyu. Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.